Si Hesus at ang Ketongin. Nang bumaba si Jesus mula sa bundok, sumunod sa Kanya ang napakaraming tao. At lumapit sa Kanya ang isang ketongin at yumukod sa harap niya at nagsabi, "Panginoon, kung ibig mo, malilinis mo ako." Panginoon namin, Ama sa langit, marami pong salamat sa pahinga na ibinigay niyo po sa amin. Panginoon, tunay Panginoon na napakabait niyo. At pagkatapos po ng pahinga na binigay niyo sa amin ay talagang ito, napakagandang umaga pa rin po, Panginoon, at buhay po kami. Panginoon, tulungan niyo po kami, Panginoon, ngayong oras na talagang appreciate namin lagi lahat ng mga bagay na ibinibigay niyo po sa amin. At Panginoon, tulungan niyo po kami sa pakikinig at pagkakaintindi po sa devotion na ito. Ulit, Lord, pinagdarasal ko po lalo na yung mga kasamahan ko po sa lokal na simbahan doon po sa San Pedro Saog, sa True Vine Baptist Church, na mas lumalim yung pananampalataya. At Lord, yung mga prayer requests ng bawat isa ay pag-pray namin araw-araw. And Lord, sa lahat po, bigyan niyo po kami ng mga magandang biyaya, uh, lalo na po sa mga tao na nakikinig sa local church din po. And I pray this all, Lord, in Jesus' name. Amen. Marami pang kapansin-pansing tampok ang minarkahan ang ketongin na lumapit kay Jesus. Ang lalaki ay dumating ng may pag-asa, ngunit hindi dinedemand. Kaya't siya ay lumapit sa Panginoon ng may pagkakumbaba. Maliwanag na gusto niyang gumaling, ngunit hindi niya tahasang dinemand kay Jesus ang mahimalang pabor na ito. Iyon ay halos labis para sa ketongin na ipagpalagay, kaya ang kanyang sinabi ay, "Panginoon, kung ibig mo, maaari mo akong linisin." Anong laking kaibahan sa ugali ng mga nasa ilang relihiyosong grupo ngayon na mayabang nag-aangkin ng banal na nagpagpapagaling na parang otomatikong ipagkakaloob ito ng Panginoon. Kaya sinasabi nila, "I claim it." Dumating din ang lalaking ketongin ng may taimtim na pananampalataya. Isa na may nagpapakita ng matibay na pananalig na ang Diyos ay kayang gumawa para sa atin. Ngunit isang pananalig na sinamahan ng pagpapasakop sa kanyang soberanyang kalooban. Alam niya na bagaman agad na napapagaling ni Jesus ang kanyang ketong, hindi niya inobliga si Jesus. Ang pananampalataya ng lalaki ay katulad ng sa mga kaibigan ni Daniel na nagsasabi sa hari, Kung gayon, ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin mula sa hurno ng nag-aalab na apoy at ililigtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Ngunit kahit na hindi niya gawin, ipaalam ko sa iyo, O Hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos-Diyosan o sasamba sa gintong imahen na iyong itinayo. Mababasa niyo po yun sa Daniel chapter three verse seventeen to eighteen. Sa parehong paraan, tatanggapin din ng ketongin ang anumang resulta na ibinigay ni Jesus. Tanungin ang iyong sarili. Asahan ngunit hindi obligahin. Paano mababago ng postura na ito ang paraan ng iyong kasalukuyang pananalangin sa isang mahalagang bagay? Hindi sa pagbabawas ng pananampalataya at pagiging nagkasala ng pagdududa at pag-iisip, ngunit sa pamamagitan ng matapang na paglalagay sa iyong sarili at sa iba sa ilalim ng kakayahang pag-iingat ni Kristo. O Panginoon naming Ama sa langit, maraming salamat po sa devotion na ito. Patawarin niyo kami, Panginoon, pag kami ay inoobliga kayo o dinedemand kayo sa lahat ng hinihiling namin. Kami, Panginoon, ay talagang naniniwala na kaya niyo pong gawin lahat. Wala pong imposible sa inyo. Ngunit sa sobra po namin na gusto namin makamit ang isang bagay, imbis na sinasabi namin kung papayagan niyo o kung gugustuhin niyo, Panginoon, ay sinasabi namin, we claim it, na inoobliga po namin kayo, na pinipilit namin kayo, Panginoon, na gawin ang isang bagay kahit hindi po namin alam kung kagustuhan niyo ito, kung ikabubuti po namin ito. At Panginoon, maraming salamat ulit sa lesson na ito. Naway, Panginoon, maintindihan po ng bawat isa na nakinig dito. And we pray all this, Lord, in Jesus' name. Amen.